50 years ago, more than 50 years ago, na-invento po yung plastic, di ba? It's an invention, marami din siyang naitulong. Pero ang problema natin sa ating biosphere is ito yung mga single-use plastic na one time maigamit natin pero itapon sa basurahan pero nandyan sa ating planeta. So kaya kailangan na iwasan talaga natin ang mga plastic as much as possible. Ang tema ngayon sa Earth Day 2024, Plastic versus Planet. So kaya ano yung i-prioritize natin, di ba? Alam natin ang plastic ay galing sa fossil fuel at itong fossil fuel, ito yung nagbibigay init, polusyon sa ating environment. Kaya meron tayong tinatawag ngayon na global warming, global heating, no? So kaya tayo naman, ang pag-reduce ng paggamit ng plastic, yun ang malaking tulong. Pero hindi talaga maiwasan dahil ang mga companies ngayon, nagpo-produce sila ng mga pagkain na binabalot ng mga plastic. Wala tayong choice, no? Kung meron lang tayong choice, mag-grow tayo ng own food, no? At maging healthy ang ating mga pagkain. Pero yun na nga, anong pwede natin gawin? Gaya ni Mamu at Papu, no? Meron mga support tayo sa mga ordinance at saka mga batas sa ating bansa na meron na tayong EPR, yung Extended Producers Responsibility, na ang mga companies ngayon ay binibigyan na sila ng batas na sila mismo ay magtulong sa paglagay ng pondo para maiwasan ang pagtapon sa ating mga plastic sa landfill at saka makasira sa ating kalikasan.
So Dan, Dan, as an ordinary mamamayan ng Pilipinas na gano'n, kumukonsumo rin ng mga produktong may plastic, paano sila makakatulong dito sa kampanyang ito?
So yun ang EPR law.
Yun nga, binabanggit namin through eco-bricking. Pero marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi nauunawaan kung ano ito. Pwede ba natin ipaliwanag kung ano yung eco-bricking? Paano ito ginagawa?
Opo, di ba kapag maitapon natin ang mga basura, ito ay maging cost sa ating barangay at LGU kasi nagbabayad sa pagtapon sa landfill. So kaya ang tulong natin sa ating bansa is huwag na tayong maraming pagtapon. Pero yun yung dapat nating matutunan na araw-araw may plastic tayong magamit. So huwag na nating itapon, clean and dry siya. At saka meron namang mga mineral bottles, PET bottles, plastic bottles, pwede natin yung igupit ng maliit at saka ipasok natin siya sa ating bote.
Okay.
At saka hindi naman ito mapupuno sa isang araw. So depende sa paggamit ng sa isang tahanan, sa isang family, kung marami ba silang plastic na gagamit. So malaman natin kung Kung marami tayong binibili, so expensive ang ating mga binibili nasa plastic, hindi tayo nag-grow, hindi tayo nakasave ng ating pocket. At saka the more we throw, hindi tayo nakasave sa ating planeta.
Oo.
So, kaya ang gagawin natin, instead ang basura mo, ibulsa mo, ngayon ang basura mo na plastic, ilagay mo sa bote.
Yan.
At saka itong mga bote na yan, kinukolekta po namin gaya ng paggawa ng mga green space, perimeter fence sa Commonwealth, tapat ng Sandiganbayan.
Yes.
Mhm.
Meron din tayong partner sa Rotaract ng Batangas na gumagawa sila ng school na wash, yung toilet for children, male and female na toilet. So nagkukolekta pa rin sila ng malinis na dry na eco bricks. And dito naman sa Cebu, meron din tayong mga eco bricks na inintegrate natin sa ating mga urban farms. No? And doon sa Bacolod, nakagawa din ng classroom na made of eco bricks as a wall
Mm. Wow.
Hmm.
at binibigay ito sa DepEd at nakasave sila ng 1 million to build a school.
'Di ba?
So yun
Yeah.
Imagine mo.
yung ang malaking tulong kaysa matapon sa landfill,
Correct.
Yes. Yeah.
then ma-convert natin ito sa isang eco bricks na nasa ating studio, gaya niyan, at ito'y magagawang green space.
Oo.
At with the law ng EPR, pwede po tayong mabigyan ng pera, tawag nun plastic credits, kasi hindi natin tinapon sa landfill, hindi natin tinapon sa ating kalikasan.
Yes. Yeah. Oo. Yes.
So, na-divert siya into eco bricks.
Ganda.
So, wala kang machine, wala kang
Yeah. Yeah.
Tama.
mga electricity, wala kang gastos, di ba?
Mm.
Oo, yeah.
Kaysa bili ka ng machine, tao, mag-recycle ka, mag-produce ito ng mga emissions, etc. So ito lang ginagawa namin dahil wala pang batas na nagsabi na wag na ng single-use plastic.
Oo. Oo.
So
So itong mga
Yun.
yun yung ating...
plus eco bricks na to, Dan, pwedeng pick upin ninyo. Pwede nyo pick upin doon sa mga gustong mag-donate kapag may naipon na sila.
Ganyan.
Oo, ang nangyari, nakatawa dito Mamo at Papo, no? Very inspiring talaga ang mga hindi namin nakilala. Kasi gumagawa sa EcoBricks, sila pa mismo magpadala sa Quezon City. Sila pa mismo magastos. Ayaw na nila na kasi wala naman kaming transportation, wala naman kaming pondo as a volunteer organization.
Ah, pwede nang padala sa inyo.
Yeah.
Right.
So sila mismo, for example, last week, merong school sa Manila Business School.
Mm.
Yung mga NSTP nila, lahat ng student, once na makagawa sila ng 1.5 liter, mapasok doon.
Yeah, each student, oo.
So deliver nila sa amin.
Oo. Yeah.
Meron tayong Sa Batangas, kaso walang transportation.
Ayun.
Sige, bigay natin yung ano, Dan, yung drop-off points, no?
So,
Oo. Or sa Facebook page.
Oo.
Siguro, Dan, where can they find yung mga address nito ng mga drop-off points, yung mga nanonood sa atin ngayon, which Facebook page sila pupunta, Dan?
Yeah.
oo, maraming salamat po. Ang ating talagang gawin, no, na makatulong sa ating kalikasan is
Yeah.
Mm.
itong hindi lang paglinis, di ba? Wala tayong lilinisin kapag malinis na, na-prevent natin. At saka wala na din tayong matapon sa landfill kapag na-eco-bricks natin ang mga single-use plastic.
Yes.
At saka makagawa ito ng mga green space. So sa EcoBricks Philippines, i-like nyo yan, you can send a message and i-update namin ang current na nagkokolekta kasi every year merong nagkokolekta pero natapos na yung project nila, eh nag-stop na sila. But consistent po tayo dyan sa Kaunti Farm, sa Quezon City, yung Rotaract Club sa Tanauan, Batangas, meron din. At saka dito din sa Cebu at sa Mindanao.
Yan.
So, meron din akong mai-share, no, na meron din siyang isang farm, private, eh, naging islang eco brick. Sabi ko, hindi naman ito binibigay. Pero if private siya, pwede din kayong bumili. So, nagkapera din ang grupo namin sa mga eco bricks in return. Kasi kapag non-profit ang mga communities, binibigay namin ng libre.
Mm.
Pero kung mga private institution, gusto nila talaga ang eco bricks kasi alam din yun instead of mag-quarry tayo, magsira tayo ng bundok, doon sa isla sa Bohol, ayaw na kasi pwedeng gamitin yung mga sand as a hollow blocks or yung mga bato pag-build ng school. So ang ginawa nila, yung flooring nila is eco bricks.
Yeah.
Mm.
At saka, kailangan talaga nating itimbang. Timbang ang eco bricks, lahat ng eco bricks, lahat ng mga plastic. I-record nyo yan kasi kapag may record and picture, bigyan kayo ng pera. I think ngayon ang plastic credits 8 pesos per kilo.
Mm. Mm.
Wow.
At saka for example, ang LGU sa San Remigio, nandun din ang office ng Seed for Com. No? Ang LGU natin magbabayad ng 5 pesos per kilo para ilagay sa landfill. So 5 pesos per kilo, maliban pa sa driver, sa truck, sa gas.
Mm.
So ngayon kapag i-contain mo ang eco bricks, wala kang machine, wala kang energy na ginagamit, ma-access mo yung 8 pesos plastic credit, so kayo pa ang babayaran.
Mm. Ayun, siguro maganda pag-usapan natin yan na, Dan, sa iba pa nating mga future
So maganda talaga.
Yeah.
na mga pag-uusap dito sa JuliusAndTintin, no?
Yeah.
I'm sure marami pang gustong tumulong dito sa ating krusadang ito, no?
Yeah.
But in the meantime, salamat na marami at yan, ibigay na natin yung Facebook page dun sa mga gustong gumawa ng Eco Brick. Kontakin nyo na lang po sila kapag meron na po kayo na ipon ng mga Eco Brick sa inyong mga tahanan.
Yes.